Good morning! Biyahe na po muli tayo. At tayo may dalang baon, tubig. At meron din tayong pinapamigay na mahalaga to. Gospel Tracts. Lagi natin kasama yan sa biyahe. At tayo po ay may nakuha ng booking. Blessing, at nasa bahay pa tayo ay meron na tayong nakuhang booking agad, ano. So puntahan na po natin. At tayo po muna ay mag-pray bago pumunta doon. What's up mga katito Bhar? At sa umagang ito ay papakita ko po sa inyo kung paano mag-accept ng double booking at step by step po na ating papakita kung paano natin siya gagawin. So panoorin po ninyo kung ano ang mga dapat gawin para hindi masayang at para maging success yung ating double booking. So nandito na tayo sa unang pick up at pupuntahan natin sa taas para mas mabilis ibaba. At ito po yung na-pick up ko. Akala ko yung cladding na malaki. Yung pala panel lang. So apat na piraso. Tamang-tama po ito sa double book. Ano? Ibig sabihin kahit marami yung isakay natin, kasyang-kasya kasi magaan lang to. Plastic lang to. So ito po, confirm, pwede tayo magsabay ng kahit 1,000 kg din. Kasi ito 1,000 kg niya binook. So ganun pa rin yung kukunin natin. At bago ko po kinonfirm yung pangalawang booking, ay nagtatanong si madam kung ako rin daw ba ang mag-unload ng ating pipick upin. So sinabi ko kung ako ang mag-load saka unload, may extra charge yun.
In 150 meters, turn right onto Gregorio Araneta.
At wala kasi siyang nilagay na helper. At ito po, na isabay na natin yung TV rack at saka isang ano lang. Tawag dito na. May pagkain po ba yan?
Parang storage lang hindi.
Ah, storage.
Damit yan.
Ah, okay po. So si nanay yung ano. So nay, babasahin po. Libre pong babasahin. <laughs> Ah, okay. Salamat po, nay, ha. Na-pick up na po natin yung dalawang booking at ang gagawin po natin, i-deliver na natin sa kani-kanilang location. At ang una po nating pupuntahan o pagdi-deliveran ay sa Pasig, along Ortigas Avenue, sa Deca Homes. At ang pangalawa po nating pagdadalhan ay sa Antipolo, along Ortigas Avenue din yun. So, deliver na po natin. Let's go!
At madalas tayong dumadaan dito sa may Ermin Garcia. Sa EDSA, ito. Talagang everyday po nakakaranas tayo ng traffic dito. Nandito na po tayo sa Deca Homes kung saan binaba ko yung unang booking. Ngayon sila ma'am, 688 po yung amount na babayaran pero ginawa ng 800. Wow, blessing. So, ihatid ko na itong pangalawang booking para makapick up ulit tayo ng panibago. Ito naman, dito naman sa Antipolo, pero malapit na rin kasi Ortigas Avenue to eh. Okay, let's go. Ito po yung Urban Deca dito sa Ortigas Avenue. At makikita nyo, mapapansin nyo, may mga basketball court sila. Ito, yun, may mga ginagawa pang building doon. Napakalaki. At ang dami na ng building na nandito. So, ito, kanila pa rin siguro itong gagawin. Ito, nandyan yung mga tambak nila. At along Ortigas Avenue lang to. Malapit ito sa SM. At nakapag-deliver na pala dito si Tito Bhar noong nakarang araw lang. Maraming dala tayong tiles noon kaya nahihirapan si Marong umakyat. Pero ngayon, ang gaan, super gaan. Kaya ito, ang ganda na naman ng place ng ating pinuntahan. At dahil tanghali na din, pag naibaba ko to, kakain na tayo doon.
Yes!
Para tuloy-tuloy na uli yung ating pagbiyahe. So napakagandang lokasyon itong pinuntahan natin. Talagang mayayaman lang po yung nakakapag-avail magkuha dito ng bahay at lupa. So yan po, oh. Papaakyat na po ulit tayo sa bundok ng Antipolo. Antipolo, Antipolo, Antipolo. Yan, Victoria Valley.
So naibaba na natin yung gamit dito kila ma'am. At hindi ako pinag-video doon sa loob. So lalabas na tayo. At napakayayaman ng tao dito. Ang gaganda ng bahay nila. So mamaya na uli kasi may guard. Bigyan natin ng gospel truck si kuya. Thank you kuya. Babasahin.
Sige, sir.
Thank you. Dito tayo galing Barrington. Yan. Hanap ako ng area na pwede akong kumain.
Yes!
Nang ma-enjoy naman natin yung pag-deliver. Ganitong napakasarap pagmasdan ang I love nature. Ang dami pang ginagawa dito. Dito ako nag-deliver, dito sa pataas na to. Ito yung matataas na akyat na. Start na dyan. Ayun. Pero napakaganda ng bahay. So lang tayo ng masisilungan. Parang naulan ha. Yung may puno. Ah, marami puno. Yung ano, yung pwedeng mag-park. Yun. Ganto po talaga pag mag-isa ka lang, kailangan mong kausapin yung sarili mo. Okay. Yes! Ganda ng ating background ano. So kumakain tayo dito sa golf course sa labas. <laughs> May tutong-tutong pa oh. Pero okay na yan. At ang ating pong ulam ay charan! Ginataan. Yellowfin. Sabaw na natin yung sabaw at tayo'y kumain na. Amen. So thank you Lord sa biyaya na lagi mong pinagkakaloob. At may nahulog. Buti maliit na sanga. <laughs> Kung malaki ay tingnan muna natin baka may malaki. Ganda nung background natin oh. May mga naglalaro.
Sila naglalaro, si Tito Bhar kumakain. Yun ang the best doon eh, no? At nandito na tayo sa another booking. Skim coat naman ang kinarga. 50 sacks daw. Nako, ay hindi na tayo makakapag ano nito. Double book. Kat na-hit na yung 1,000 kg. Ito si ma'am sa <laughs> nahihiya oh. Hindi, na-vlog ko na yung dalawa eh. Kanina kasi si ma'am nahirapang magbayad ng eksaktong amount. Sabi ko nga, wag na nating suklian para <laughs> hindi ka na mahirapan. Ito. Ilang ano yan, ma'am? 50 ano?
50 po. 39 na to.
So may magbababa naman yan.
Meron naman po.
Okay, thank you po. Nakausap tayo, mga Lalamove driver din si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Jaja po.
Yun, si Chacha. Kasi ay walang biyahe ngayon kasi papalitan daw yung i-upgrade yung kanyang sasakyan.
Ng biyahe. Ngayon ang biyahe.
Gagawing 2,000 kg. Kasi ang gamit niya, Travis. Pero okay na rin yon. At nandito na po tayo sa Marikina upang i-deliver itong mga skim coat dito sa ginagawang bahay na malaki. Bababa lang nila. Then may pipick upin na uli akong booking. Papunta naman ng Manila. Okay. At pagkatapos po nating magbaba ng mga skim coat, ay naka-pick up naman tayo dito sa Carlos PH. Dadalhin natin to sa Manila. Yun, at hindi natin alam kung pwede pa nating dagdagan. Kung last na to, dadagdagan natin. Ayun, parang okay na. Meron po. May meron pa. Ah, marami yata. Nabulol pa ako.
Mga tela lang pero pwede pa to. Sige, hantay tayo ng another book. Alright, may nakasabay na pong booking ang ating matagal na hinihintay. Parehas, Manila. Itong una kong pick up sa Santa Ana ang dala. At yung pangalawang pick up ay sa George Bocobo. Sa may Malate lang po yun. 2.5 kilometers away. Okay, at 5 minutes lang. So malapit lang.
Take the next left after.
At nandito na po tayo sa pick up natin na pangalawa. At syempre, papapilapin muna tayo ng pangalan natin.
Okay, ma'am.
Kasi hindi ibibigay ni Kuya De Leon.
Oh, nagpa-vlog pa eh. Alam
Yun. So, tago muna natin yung pangalan ni Tito Bhar. May dumaang train, kaya tigil muna tayo. At yan po, naibaba ko na yung kargada ko mga nakaroll na tela dito sa Kalos PH. Ito yung branch nila sa Manila, Santa Ana. Ayan o. Ayan. Okay, i-deliver na natin itong isa. At nandito na po tayo sa last drop off dito sa Kalaw Avenue. Sa OSM pala ang dala nito sa mga seaman. At pagkatapos po natin na magbaba sa Mabini, ay may nakuha naman tayong another booking sa Robinson, Manila. At ito, dinadala ko na sa may San Andres. Tapos habang dinadala ko po yung booking, ay may pumasok na namang another book. Another booking na malapit lang din dito sa area, kaya kinuha ko na kasi pagka ganitong gabi, hindi na ako namimili ng mga delivery. Kaya kung may pagkakataon na may mga booking na malapit, kinukuha ko na kasi mabilis lang naman pag-uwi.
You have arrived.
At ito po, naibaba ko na yung ref na pinick up ko. So ngayon, pupuntahan na natin yung pangalawang booking para makarami pa tayo. Let's go! At papunta na po tayo doon sa isa pang booking na pipick upin natin. 8 minutes lang, nandun na tayo sa pick up. So nawa ay makaisa pa tayo para maganda-ganda naman yung kita natin ngayong araw na ito. Okay, tingnan natin kung ano yung pipick upin. At ito na nga po yung pinick up ko. Mga tiles at saka may upuan, yun lang. Dadalhin naman ito ng Taguig, ano?
Oo.
Ano nga yan, boss? Ha? Ito yung masarap na magbiyahe na kasi wala na masyadong traffic. At ang pagdi-deliver natin ay sa Taguig. 13 kilometers, 35 minutes tayo pupunta doon. So nawa ay may makuha pa tayong booking doon, pauwi ng Manila. At pag may nakuha tayo, wow, panalong panalo tayo doon. Okay, deliver na natin para magkakita na. At dyan po, may nakuha pa tayong pangwalong booking. Nandito ako sa Taguig. At blessing dahil pa Manila, malapit na sa bahay. Okay, uwi na tayo. Pero habang papauwi, naka-open pa rin yung aking apps. Para pag may pumasok pa, di isasabay natin. Okay, let's go! At meron pa pong nakasabay na isang booking. Yung sana'y pauwi na ako na washing machine. May nakasabay siya mga fire extinguisher. Eh, 300 kg rin yung ano, kaya pagka ganito mga pauwi na, mga diskarte ni Tito Bhar, kung alam ko naman na madadaanan pa uwi sa bahay, kahit 300, kinukuha ko na para madagdagan yung ating income. So, okay na okay to. Goods na goods dahil malapit lang naman. Kaya i-deliver na natin na makauwi na si Tito Bhar sa bahay at nang makapagpahinga na. Alright, let's go! At yan po mga ka-Tito Bhar, na-deliver ko na yung last booking. Nagkaroon pa ng problema kasi yung pin ng customer ang nakalagay dito sa apps ng Lalamove, ang punta Manila sa Leyte. So malapit lang yun sa inuuwian ko. Kaso dito pala ang dala sa Pasay. Kaya anong nangyari po, nadoble tuloy ang bayad niya. Eh ayon, sabi ko ibubuk ko na lang ng iba para makauwi na ako. Ayaw naman. Para isang bayadan na lang daw. So ang nangyari po, imbis na 300 something lang yung babayaran, naging 600 tuloy.
Take the next right onto Leverizer, then turn left onto Menlo.
So pauwi na po ako ng aming bahay. At pahinga na, pahinga na, bukas uli.
Nakauwi na po tayo ng bahay at tayo po ay sa buong maghapon ay nakasiyam na biyahe. Bali 10 na din po yan kasi nga yung isa nagkamali ng pin location na pagdadalhan. Kaya nadoble po yung bayad nila. So maganda-ganda rin po yung kinita natin sa buong maghapon at napakaganda po ng double booking ano. So yan po lagi yung ginagamit ko na paraan para lumaki yung ating kita sa Lalamove. Alam naman po natin na mababa ngayon yung rate ni Lalamove, kaya mas maganda kung magiging double yung ating booking lagi ano. At salamat po sa Panginoon at tayo po ay kanyang iningatan, tayo ay safe na nakauwi ng ating bahay. At maraming salamat po sa patuloy na inyong pagsuporta sa aking channel. Kung mga hindi pa po nakapag-subscribe ay hit nyo lang po yung subscribe button dyan at para po lumawak yung ating channel at marami pa tayong ma-inspire na mga new driver. Maraming maraming salamat po at God bless po sa bawat isa. Bye-bye!